So yun mga brad.
May signal pa din ni.
So yun mga brad, tingnan nyo naman oh, kung gaano katarik. Pag mahulog ka dyan, finish na. Papunta ka sa grand finals talaga. Yun guys, andito na kami ngayon sa bundok yun.
Balay dikti ukwit nga da.
Okay, mama. So yun guys, papunta kami ngayon sa tinatawag nila na ano, Binumbahan Falls. Dito sa ano, sa San Miguel, Leyte. Mahigit isang oras yung biyahe namin papunta dito. Tapos ngayon is ano, ten A M in the morning. Sunday ngayon. So yun guys, update ko kayo kung gaano ka <laughs> gaano kalalim, gaano kahirap yung pagdaan dito yun. Oh, yung <laughs> hinahanap nyo kasi ito. <laughs> Dapat ipasimento ka din din eh. Pahirapan tayo guys. Pag tingnan nyo yung ano, pahirapan talaga. Tingnan nyo guys kung gaano kasukal yung daan dito. Mapapamurak talaga yun. Pero tingnan natin kung worth it ba yung destination natin. Pahirapan talaga sa pagdaan dito. Yun guys, as you can see, <laughs> nakikita natin, nakikita natin yung ano, yung buntot ng ano, ng falls. Yung bunt Ay, hindi pa pala yung buntot.
Ay, di pa pa mo, ya pa pa. Marayo ang pagkatanduro.
<laughs> Kulangot pa lang yan ng ano, ng falls. Medyo malayo-layo pa, mga tatlong kilometro pa yung <laughs> lalakbayin namin. Putikin ng mga bato. May paglakad pa dito. Kasi <laughs>